Mga boss, ayan, magandang araw sa inyo. At uh, ngayong araw na to ay magkaroon tayo ng konting kaalaman dito sa kung paano magpalusog ng ating uh, atay. Dahil nagkaroon tayo ng interest na alamin, saliksikin ang tungkol sa kung bakit nagkakaroon ng liver cirrhosis ang isang uh, tao o kaya mayroong mga hepatitis. Uh, alam niyo mga boss, uh, yung nanay kasi namin, ang kanyang uh, ikinasawi ay yung liver cirrhosis. Yung nagkaroon siya ng sakit sa atay. Yung pala, ang dahilan pala noon, ayon sa aking saliksik, ay ang kulang sa uh, protina. Ang protina pala mga boss ay kailangan-kailangan ng ating katawan, lalo-lalo na ng ating atay. At uh, siyempre kasama ng mga prutas. Pero yung protina, uh, lean protein ay pinakamahalaga para lumusog ang ating atay. Lean protein na walang tabang mga karne, uh, kagaya ng mga manok na tanggalin lang yung kanyang uh, tawag nito, yung kanyang mm, balat. Kasi medyo mataba yung uh, balat ng manok. Basta yung mga lean protein na mga karne na walang taba, yun dapat. Sa kaso kasi ng nanay namin ay ang nanay namin hindi kumakain ng kahit anong klaseng karne yon. Uh, kahit anong klaseng karne, kahit nga itlog ay ayaw kumain, kaya medyo kulang talaga siya sa protina. Kaya uh, ang kinantungan niya ay nagkasakit siya ng sa, sa atay. Hindi naman siya pala inom ng alak at uh, bihira lang naman siguro tuba yon uh, iniinom nung araw noon. Pero ang kanyang ano talaga, ang pagkahina ng kanyang atay ay yung uh, hindi pagkain ng karne. Ang karne pala ay napakahalaga para sa ating atay. Ayan, kaya pumunta tayo kay, kay Google para i-search ang mga pagkain na kailangan-kailangan ng ating katawan para lumakas at lumusog ang ating atay, para makaiwas sa liver cirrhosis. Grabe pala ang liver cirrhosis mga boss. Talagang uh, lalaki ang iyong tiyan kapag uh, uh, naging ano na ito, naging baga uh, naging acute na ba yung, yung sakit, yung liver cirrhosis. Kaya puntahan natin ito si Google mga boss at ayan, ipapaliwanag at papakita ko sa inyo. Hindi naman tayo doktor pero nagsaliksik tayo dito. At dito na nga tayo ngayon mga boss kay uh, Google, kay Lolo Google. Ito at nakita natin ang ating uh, sinearch ay uh, mga pagkain na makatulong para lumusog, upang lumusog ang ating uh, atay. A diet rich in whole nutrients, dense foods can significantly benefit liver health.
Prioritize lean proteins mga boss, ha, ang mga walang tabang karne. Fruits, ayan, vegetables, nuts, ah, mga na, mga mani siguro na yan kasi nuts, seeds, and whole grains. Ayan, ay avoid natin, iwasan natin mga boss ang pagkain ng uh, mga processed food. Ang processed foods mga boss ay dapat iwasan kung maaari. Itong uh, excessive sugar at uh, siyempre itong uh, pinakamasarap na bisyo. Alam nyo ba ang pinakamasarap na bisyo mga boss? Itong alcohol or alak mga boss. Ayan, kung kinakailangan iwasan, iwasan talaga ang alak para maging malusog ang ating liver or ang ating atay mga boss. Yan, ito ang lean meat ang pinakamahalaga mga boss kasi uh, siya ang magpapalusog ng ating atay. Ayon dito kay Lolo Google, lean meat in general refers to meat with a low fat content, especially uh, saturated fat. Example in includes skinless chicken and turkey. Ibig sabihin ay alisin ang balat ng uh, manok. Dito naman itong mga prutas na uh, makakatulong upang lumusog ang ating atay mga boss. Itong uh, avocado pala ay napakaganda pala nitong kainin para sa uh, maging malusog ang ating uh, atay. Ayan ang apple, mansanas, green tea, ayan ang olive oil, lemon pala maganda rin, at saka itong uh, nuts, mga mani yan. Uh, garlic pala, maganda rin pala mga boss para sa ating uh, atay. Kaya uh, panatilihin kumain araw-araw niya, kung maaaring araw-araw kumain yan mga boss para lumusog ang ating atay. Dito ipapakita natin ang itsura ng healthy liver o kaya yung malusog na atay kontra sa liver with cirrhosis mga boss. Tignan nyo ang itsura ng may cirrhosis mga boss. Talagang sira talaga siya. Ang healthy liver, nakikita nyo ay malusog, uh, kumpleto, kumbaga maganda ang kulay kumpara dyan sa sira na kumbaga may cirrhosis ng atay, di ba? Uh, yan ang dahilan niyan ay kulang sa protina mga boss at nasobrahan sa inom ng alak. Dito naman mga boss, ipapakita natin ang may hepatitis stage of uh, progression mga boss mula sa uh, healthy liver hanggang sa end uh, stage yan mga boss. Kaya kapag mahina ang iyong atay, talagang uh, madali kang pasukin ng mga sakit na to. At inyo nga nakita at napanood ang ating uh, mga na-search sa may uh, Google o kay Lolo Google, ang mga kailangan kainin at kailangan iwasan sa upang uh, yung ating atay ay lumusog, maging healthy liver tayo mga boss. Yan, uh, ito ay, ay nagkaroon po ako ng interest na tuklasin ito or saliksikin ito kasi nga uh, nangyari na sa aming nanay. At uh, siyempre isi-share namin, i-share ko, i-share ko yung uh, naging sitwasyon ng nanay ko na talagang lumaki ang kanyang tiyan. Biglaan lang, pumuti ang kanyang bibig, na naging maputla na, biglaan lang yun, biglaan na biglang uh, lumaki ang kanyang tiyan dahil yun pala, uh, cirrhosis na pala, liver cirrhosis. Uh, palagi naman siyang pinapacheck up, kaya lang binibigyan siya ng uh, gamot na nireresetahan lang, mga pangbaga kasi panay ang ubo. Hindi niya alam na yun pala ay uh, nasa ano na, nung pinalaboratory na talaga na, na doon sa private na, na hospital, medyo sa kalayuang lugar na, ay doon nakita na liver cirrhosis na pala. Biglaan lang talaga yun, nung almost ano lang eh, uh, four months, three months lang yata nung nakaramdam siya ng ganun, tapos bigla na lang nawala ng nanay namin dahil sa liver cirrhosis. Kaya nagkaroon tayo ng interest na uh, tuklasin, saliksikin kung ano ang dapat, kung ano ang mga paraan upang lumusog ang ating atay na maiwasan na magkaroon ng liver cirrhosis. Ayun na nga, ang pagkain ng lean protein, ibig sabihin mga lean meat pala, lean meat, na ibig sabihin mga walang tabang uh, mga karne, prutas, mansanas, avocado, napakalakas pala nun ng ano, mga napakaganda pala yung sa atay. Kasi uh, meron pa nga akong ibang alam yan, siguro mga kagaya ng pakwan, may maganda-ganda rin yan. Yung hindi napakita doon, yung kagaya ng mga mataas ang protein na soya beans, yan, maganda yan. Ayun uh, mga boss, at uh, inyong napanood yon, at inyong nakita ng mga uh, ating uh, hinanap kay Google na, na mga paraan upang lumusog ang ating uh, atay. Yan, uh, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, at uh, God bless us all mga boss.